Ikaw yung isang anak ng isang OFW, panoorin mo tong video, at kung ikaw naman yung isang parents, no, may anak, i-share mo tong video na ito para ma-motivate yung mga anak natin na katulad ko rin isang OFW. So panoorin natin yung video ni teacher para ma-inspire po tayo lahat, kahit tayo mga parents at yung mga anak natin. Okay? So let's go.
Kung sakasakaling mag-abroad yung nanay mo, ito lang yung gusto kong gawin mo. Gawin mo yung pinaka-the best o pinaka-best mo habang nag-aaral ka o sa lahat ng parte na gusto mong gawin. At higit sa lahat, buuin mo yung pagkatao mo. Huwag ka munang maghanap ng tao na magbibigay sa'yo ng kulang ng pagmamahal na binibigay ng mga magulang mo. Kasi nga, aalis sila sa tabi mo. Huwag mong hanapin yun. Yung na yun na pagmamahal, kahit sino, hindi kaya ibigay sa'yo. Kasi magkaiba yung pagmamahal na binigay ng mga magulang kaysa kasintahan. Kasi alam ko, kapag mawala si mama mo o si papa mo, parang may kulang. Ngayon, dahil may kulang, gusto niyong punan. Tama? Ang gusto kong iparating sa inyo, magkaiba sila. Hindi porket mamahalin kayo ng ibang tao, pareho na sa pagmamahal ng mga magulang ninyo. Mas lalo kayong mapapariwara kung gutom na gutom kayo sa pagmamahal. Please, anong gawin mo? Mahalin mo yung sarili mo.